Aling Tessie, irereklamo talaga kita. Utos dito, utos dyan, parati na lang utos, grabe ka.
Oo, oy, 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 oy! Ano naman problema nyo? Ha?
Eh kasi naman itong si Aling Tessie.
Teka lang, teka lang, teka lang, teka lang. Ka Kags Je, eh, kailangan kausapin mo na maayos. Wag, wag, wag mo daanin sa galit.
Okay. Paano ba?
Ikaw, Aling Tessie.
Ano ba nangyari?
Kasi,
Ano ba problema?
Ay, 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 sandali. Nakakabastos kayo ah. Wala kang galang sa matanda. Ano, palibasa, dalawa likod ko? Ganon?
Ah, ano ba problema nyo?
Eh kasi ito, nag-apply sa akin ng tindera, tinanggap ko.
ang dami-dami ng daming sinasabi.
Eh kawawa naman kasi kailangan niya raw ng sideline. Kaso nung inutos-utusan ko, abay, nagalit.
Ah. Eh paano kasi, etong si Aling Tessie, utos na lang ng utos. Utos dito, utos dyan. Punasan mo to, punasan mo yan. Yung bubong ko, ayusin mo. O di ba, wala man lang akong pahinga. Aling Tessie, sobra-sobra naman yung pag-uut.
Kumalma ka, kumalma ka. Kailangan mo ng... Utos to, nasa script. Kailangan mo ng pahinga, ha? Oo. Eh, ikaw naman pala kasi, di mo pinagpapahinga to eh.
Oy, oy, wag mong mar wag mong martilyuhin.
Kapag galit. Ah.
Kalma nga eh. Inutos mo, kalma eh.
Ah, ah, ah.
Kalma.
Sige na nga, hindi na kita uutusan. Magpahinga ka na.
Oh, tignan nyo.
Oh.
Pati pagpapahinga ko, inuutos pa rin niya. Aling Tessie, irereklamo talaga kita.
Ah, ah, okay, ah, itigil muna natin to, no? Kasi wala namang patutunguhan to eh. Ah, ah, dun, bat, mabuti pa, Kags Jo, dun muna tayo kung saan hindi nagpapahinga ang papremyo. Tara na sa susunod round!
Let's go! Okay! Apat pa ang magtatapat at sino kaya ang susunod na magbababay dito sa susunod na larong Egg Paypay?
At para sa Discarded Tips, Queen at K K. Play nyo na yan.
Ready to serve and eat na ang Egg Paypay! In this barang game, kailangan lang paypayan ang itlog para ma-roll ito papuntang sa kabilang dulo. Reminder, kailangan makalampas ang itlog sa marker. This is going to be exciting! Let's roll!
Kapag narinig nyo ang singko, barangay na! Uno, dos,
Uno, dos, tres, cuatro, cinco!
paypayan na mga itlog.
Ayan na, si Eric, nauna si Eric. Kuya Eric, nauna si Eric.
Malapit na!
And we have a winner!
Malapit na! Ayun!
Kuya Eric!
Nauna ka na eh.
Oo.
Nauna ka na.
Sayang eh.
Nagkaroon lang ng ibang klaseng uh, wind dynamics ang tawag dyan.
Oo.
Kaya na, oo eh.
Pagdating talaga sa paypayan, iba yun.
Iba eh. Kaya naman na natitira ang maglalaro ay sina Andrea, Trish, at Jack.
Ayan, at Eric, ano nangyari? Bakit medyo parang kinapos yung pagpaypay mo?
Ito ba tama yung kamay ko sa simento?
At tumatama. Eh, huwag ka mag-alala. Dahil dito, siguradong tatama ka pa rin sa iyong mga ayuda. Punta ka lang kay Queen at S K.
Eric! Oh, okay lang yan, Eric. Medyo nahuli yung itlog mo. Oo, pero hindi ka naman mahuhuli dahil meron ka pa ding paayuda galing sa amin.
Ay!
Yes, that's right. At masakit yung kamay mo dun. Pero don't worry, walang sakit dito dahil masaya lang dahil may ayuda kami ng one, two, three thousand pesos. Ay, nawala bigla.
Okay lang.
Ayun.
Nawala, nawala yung sakit.
<laughs> Congratulations at maraming salamat.
Ah.
Back to you, mga Kags.
Tatlo pa ang natitira. Abangan kung sino ang may chance manalo ng jackpot sa pagbabalik lang yan ng Barangay Singko Panalo!
Barangay Singko Panalo!